What day today? July 6, 2024.
Hello.
<clears throat> Naya. Good morning, Nanay. Good morning, Chloe. Ba't ka nagtatago? <laughs>
Chloe.
Good morning, Anaya.
Hi. Look, you see yourself? Look.
Look. Good morning, Donna.
No. No.
Good morning, Marvin.
Bye-bye.
Excuse me.
Ay, nako, manahimik ka.
No, hindi nga. Hindi nga siya nagsalita. Ayaw niya.
Ha? Papa lang.
Oh, over here. Okay.
Yung ano?
You gonna go to the bathroom?
Sabi ni Naya, ayaw niya raw sa labas. May ano.
No, I used.
Naya, marinig lang yung pangalan niya. Mag-ano na ako.
Kalisang.
Fly high, butterfly. Ano sabi na? Oh, yung ano?
Banana.
Yung ano?
Ilagay mo siya sa taas to.
Ayoko.
Ganun o.
Eh!
Nagpahinga yung mga sailing pa natin, ah.
Ah?
Pagod din sila.
Sabi nila maghapon, magdamag. Ah.
Buti uminom ako kagabi ni Joseph.
Okay ka na.
Mm. Hindi kasi yung sipon malinaw.
Good morning, guys. It's another day. It's July 6, 2024. Bibili lang kami ng tubig niyan ha. Ang dami-dami namin. Kasama namin yung mga pamangkin ko, kami ni Daddy. Kasama doon sila sa unahan. Nauna na yung iba. Nakakatuwa lang kasi araw-araw sila yung kasama ko. Siguro nagtataka kayo nasan yung mga adult na kasama ko sa bahay. Ayun, busy sila sa gawaing bahay, tapos pag-aalaga kay nanay, kaya araw-araw, umaga, hapon, ito lang mga kasama ko, ang mga chikiting. Sobrang saya naman kasi memories, alam mo yun, makikita namin sila sa video kahit nasa Hawaii na kami.
Dito pa meron nila siya, no? Pero wala pang pabayad.
Sa akin, dito sa kulay green. Sa kulay green. Ayoko sa orange. Kulay.
Yung kulay ano na lang.
Green, light green. Gusto ko. Maganda kulay sabi ni Mama.
Light green!
Ayun na yung puting dito sa screen siya. May kulay. Sa itaas.
May mga
Ah!
Malapit na kaming umuwi.
Nag-away kami yung dalawa, panayaway.
Anaya, we almost going home.
Lowa, wala man sinayo.
Uy! Ano yun? Uy! Uy!
She's calling.
Naya. Uy, eh, ito kami shortcut.
Okay. Daddy, there's a trike.
Wow.
Georgina! Georgina!
Yan.
Lalabas.
Dito, bibili ako siomay. Hati tayo, ate. Precious money ko. Bibili ako. Hati tayo. Hati tayo lang mag. Yan lang yan. Yan lang yan. Tara, Chloe, bili tayo. Mamaya na.
Let me see.
So spicy.
Spicy?
Nilagyan niya yung maanghang. Siomai. Bakit maanghang kaya yung siomai nila?
Baka nilagyan ni Tatalon.
Look! Uy, nakapunta doon.
Eh! Daddy.
Hi. Watching.
Nanay. Ang dinner namin ngayon ay pritong pusit at pritong isda. Yun lang.
May pipino, binabalatan pa ni ate.
Ay, may pipino. Di ba para bukas?
Asa, isama mo pa yung bukas?
Tapos makalat po talaga dito. Para kaming may ano dito. Ukay-ukay.
Mag-ano naman?
Saling.
Ano mag-ihaw ng manok? Maaga lang magsaing, be.
Hi guys!
Maaga lang magsaing.
Wait lang.
Walang puwang sa amin ang hugasan, guys. Lagi na yung naghuhugas.
No, sleeping.
Gina, blow the fly, fly,
Candle.
Donna!
fly high, butterfly.
Hi, Anaya!
Hi!
Hi, hi, hi. Hi, hi, hi.
Busy ka sir dyan ah.
Ay, sara mo pinto, Gina. Ano ba yun?
Now, ang luto ako ng hotdog.
Malite, may isa.
Tignan mo, hawakan mo.